Ang awkward ng ganito feeling. Sinasayaw ang kanila. Hindi ka nag-practice, hindi ka sumasabay.
Patry naman yung Modern Karinderya sa Tanauan, Batangas. <laughs> Wow! Kala mo naman kabilang kanto lang request mo, be. O parang ikaw, Tom, parang kang Mando. Diyos ko, ako na naman yung pain nyo.
So, dito tayo ngayon sa Tanauan, Batangas sa Mando and Elvie's Lutong Bahay. Hindi ako tikman to. Let's go! Hey mga Dibels! Andito tayo ngayon sa Mando and Elvie's Lutong Bahay sa Tanauan, Batangas. Meron silang dalawang branches. Yung unang branch nila sa may Santo Tomas branch and dito sa Tanauan ang isa sa mga bagong open nilang branches. Alam niyo ba, nung 2004, nagsimula lang to sa literal na karinderya and as time passed by, binigyan sila ng chance na mag-expand and isa sila sa mga nag-offer ng modern karinderya setup na Filipino dishes. Since modern style ang kanilang atake dito, alam nyo ba ang kanilang tagline is, "Ala eh, kasarap naman din eh." Ganon. May alfresco setup sila, may smoking area sila, and isa pa, sila din ay pet friendly. The moment na pagpasok mo sa loob, ang una mo makikita is yung pasalubong area nila na kung saan yung mga delicacies ay galing pa sa Batangas, galing pa sa Laguna, and nakakonsign yan para may matulungan din silang iba't ibang mga SMEs or mga small businesses.